Magandang hapon po mga FarmVin. Dito po tayo sa ating kinukuhaan po ng tubig. At kahapon nga po ay wala po tayong vlog. Pero nagtrabaho po tayo dito sa kuhaan po natin ng tubig. Siniminto po namin ni Mami ito. Ito po. Oh. Kalahating sako po yung ating nagamit dito simento. Yan po. Oh. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na sisimintuhin natin at kukunan po natin ng patubig. Ito po yun. Pinalihis ko lang po kahapon yung tubig din eh. Para po makapagsimento po tayo. Nilagyan po natin ng putik. Yan po. Dito po nadaan yung tubig ngayon. Nandun eh. Medyo matigas na po ito. Kaya ating papatubigan na po. Bali dalawa po yung aking nilagay na PVC. Yung hose po. Para sa fish pan po ang isa. Ito po sa fish pan natin. Ito po ay sa ating taniman po ng gulay po. Pandilig po natin. May talon-talon po dito. Oh. Dito po tayo nakakuha ng patubig po sa fish pan. Ay ngayon, dinalawa ko na po yung hose natin dito sa ginawa kahapon. Para dyan din po tayo makakuha. Gawa ng kapag po baha dito, nadadala po yung hose po natin. Yung nakasuksok lang diyan. Ano tilapia po yun, tabi po. Diba? Kaya naisipan ko po na dalawahin yung hose po. Para siya po ay nakapix na doon. Bali ano naman po yan, wala pong nagalaw po diyan, wala pong ginalaw tayo, walang tinanggal, basta nilagyan po natin ng semento. Kaya hindi po nasira itong ating sapa. Dinagdagan lang po natin ito. Ating bubuksan na po ito para makita natin yung patubig. Sarduhan lang po natin ng kaunti yun. Papasok na po ang tubig din sa ating mini dam po. Yan. Yan. Pasok na po dito. Pag napuno itong tubig, pasok na po yan. Yan po, napasok na po. Yan. Mamaya po idudugtong natin yun. Papunta sa ating gulayan po yun. Ano pre? Ano daw? Kasi Parnol po, pre.
Magandang hapon po.
Nangangawit po din eh.
Ayos na.
Ay ano bang, oo. Ano ba nakita ninyo?
Hindi
Ah, may lulumbo.
Oo.
Gano'ng kalaki?
Malaki.
Ah. Ay delikado pa rin, tabindaan niya na.
Oo nga.
Ay, pupuhagin. Ha? Ay, delikado nga yan. Tabindaan yung sa taas, oh. Marami po dyan nadaan na mga estudyante po. Pre, yan, ang ganda na, oh. Tabi po. <laughs> Alakas, yan po, oh. Yeah. Oh. Ganda po mga kaparmbin, oh. Yan, oh. Ito po sasardo natin muna. Ito po ang gagamitin muna itong isa. Ito. Lakas po, oh. Supply ng ating gulayan. Oh. Yan. Pag po ang isa ay na pasukan din, sasarduhan po pala ito natin muna. Para isa lang ating gagamitin. Lakas. Ganda po nito ating mini dam po. Yan. Wala po tayong problema sa ano, ating patubig. Yung dati po ang gawa natin dito, nakapatong lang po siya dito. Nilalagyan lang po natin ng bato. Ay pag po malakas ang tubig, yun, lagi pong dala dito sa baba. Kaya naisipan po natin na simintuhin po ito. Pero wala po dito kung nasira. Bagkus dinagdagan po natin lang ito. Wala, ito lang po, isang dangka lang naman po. Wala, wala pa yung iba. Ano pre? Pupuhagin. Andito daw po yung ano, yung hilumbong malaki. Nasaan kayo uni? Nasaan ba?
Laki.
Ay, pagkalaki po. Aba. Yun oh.
Iyo mo na. Kat sinilabay mo na dyan. Uy.
Ah, pagkalaki.
Yan na, sindihan mo muna yan. Malaki mo. Maliit.
Ay, si Kuya Uni. Kuya Uni. Hello po. Ay, arba. Yan po. Oh. Yun pong itim na yun oh. Ah, pagkalaki pong lulumbo.
Yun, sibsibin mo tubig. Tubig.
Oh.
Sibsibin mo na, malapit ka na tubig.
Ito ha.
Malalaki na kayo.
Pag malaki na.
Puta na isip na pag
Delikado po yan. Ayan po si Kuya Uni. Susulsulan po. Yan. Yan.
Eh, huwag ano, bitawan. Tagalan mo. Wala tao sa loob.
Delikado po.
Yari niya.
Tapos ang baga-baga.
Ano kayo ni?
<laughs> Ah, ang dami.
Delikado naman po yan ay. Yan oh. Masarap ang kainin kayo ni.
Okay, okay. Layo, wala naman na.
Takot na takot si pare ay.
Ah, ang dami.
Pare, takot na takot.
Kalaki po. Sa inaman.
Nasaan?
Oh, dami po.
Ah, pagkalaki po ng bahayan oh.
Oh. Ang laki.
Yan ang sarap nitong iprito.
Sarap yan.
Kainin natin.
Hindi. Hilo po pare.
Kain na. Ha?
Bangin natin.
Bangi, bangi. Ito po.
Ano yan?
Hilo po ito.
Ito po, masarap po ito. Sarap po.
Ano po?
Bangi, bangi. Yan, ibabangi po muna.
250. Ang maluto-luto naman po ito.
Delikado po yan. Gawa ng ano, malapit po pati sa daan yun.
Tambak yung ano, yung mga bubuyog na napatay.
Ang laki ano?
Ang laki. Pag sub-sub kami nakalabas, nagbalik ulit doon, sunod din sila.
Oo.
Lakas nga po yun.
Pag yan hindi kukunin, delikado pare.
Ah, dilal, ano ko yan?
Sa bata ano?
Di ba yung mga nyug, sayang, ang daming nyug.
Oo.
Ayos na.
Sige.
Sabi ng ito.
Ano? Yan, kain tayo, kain, kain. Utoy, kain, utoy. Sarap po.
Tingnan mo, ang sarap.
Yan, init laang.
Toy, tingnan mo.
Yan, init na rin, tabi. Ayan, sarap. Yung igin ito.
Ang dami. Ah, pag sa lalaki.
Ito po, oh. Sustain po ito, oh.
Ay, kinain mo kuya.
Abi, iho ah.
Na, kinakain mo yan.
Ay, masarap ito ah.
Uy, ate kayo.
Hati ka, hati.
Kayo nyo.
Ba't yan nagtatakbuhan?
Oh. Ano po mga kapatid.
Yo.
Ito na, yung kain ito.
Kalaki po.
Masarap na.
Kuya ni, ito po.
Yan po. Hindi man po nakukuha.
Utoy, dali, utoy. Yang init.
Eh, pagkainit lang po, ah.
Tatlo na utoy, oh. Ah, ah. Yang init, utoy. Ito pong tatluhan, isa-isa lang kakainin. Ito yun.
Ba't dyan mo nilagay sa ano ni Pare Alvin? <laughs>
Pare, oh. Ang bisa utoy.
Ba't lagay mo na?
Tanggal.
Ah, sarap naman. Sarap niya pinirito.
Kain utoy, kain utoy. Kain utoy, nakakanya. Exotic utoy. Sige utoy, subuin na.
Uni, may sasalta niyo talaga na doon eh.
Ito lang kayo yung ano, mapuli ito eh.
Alin?
Yung kakainin mo ito oh.
Ano ba?
Huwag yan. Ito yan oh, ganito oh.
Yan. Oh, parang sarap.
Manamis-namis pati.
Yung mga bubuyog na puti yun. Ayun, oh.
Yung mga ganito oh. Yan.
Lutong-luto.
Ayos din pala.
Ayos ba?
Kapag sila laki ng ano yan, bubuyog.
Ang laki ng lumbo, no?
Ang laki pati ng mga ano, bubuyog.
Tao. Sayang yun, dalawang puno nito, hindi makakuha kung hindi pa kami, ano eh.
Lambot na. Ay, lalaki oh, sarap nitong ano.
Ari po, luto na oh.
Tara mo, tara mo.
Malagatas ba ay, pare?
Ha?
Malagatas. Ito.
Yun, ito, ayos. May ilaw pa ito. Ay, mainit po dito.
Eh, maliliit na dito.
Dito po. Mainit nga po, mainit.
Maliliit na dito.
Sarap.
Ah, gustado. Parang mais ah.
Sarap. Aroy.
Eh, sunog na.
Ito yun.
Ah.
Apo.
Mukbang ko.
Mukbang. Kunin.
Eh, sarap. Manamis-namis siya.
Yan, sarap din na ba? Nalagyan po natin lastik ko. Yan, awas na po ari. Mini dam natin. Pag po siya napuno dito, aawas na po. Naawas na po yung ating mini dam. Yan. Ayan po. Ayos na po. Diretso na po yan sa ating ano, taniman. Pupunta na po tayo doon. Biglang umulan po ang ating panahon. Kanina po napakatindi ng init. Pabor naman po yan sa ating mga halaman. May isang linggo pong mainit din eh, mahigit pa. Ngayon lang po umulan. Ang lakas. Sana po magdidilig tayo ng talong. At natutuyo nga po. Ay nadilig na po. Yan, salamat po sa blessing. Blessing din po sa atin yan. Ng ulan.
Ito pala oh. Sitaw. Pinakang gate.
Magandang hapon po mga kaparmbin. Katapos lang po ng malakas na ulan. Ay tamang-tama naman po. At kanina nga po, tayo po ay nag-ayos po ng ating patubig. At didiligan nga po muna natin ito bago taniman sana. Ay ngayon po, tayo po ay hindi pa tapos mag-ayos ng tubig. Ay bigla pong umulan kanina. Kaya tamang-tama po ngayong hapon, magsasabog po tayo ng mustasa po ito. Ito po, oh. Marami po yan. Tapos itong pichay po, yan. Oh. Ang kasama natin si Mami. Me.
Hello po.
Yan. Tsaka po ito yung labanos po para dito sa isang plat. Si Mami po matanim niyan. At mamaya-maya po pagkasabog natin dito, Tatapusin ko po yung grass cutter doon. Oh. Nabasa nga po yung ano, silabing. Pero wari ko bukas naman ay mainit pa uli. Dito po muna rin. Mustasa po muna ang ating isasabog ngayon. Dito na po. Bale dito mustasa. Sa kabila ay pichay po. Sa kanan po natin ang mustasa.
Nasaan?
Nandiyan maya, tabi.
<laughs>
Yan.
Hindi ko makita. Bahala.
Sabog tanim po ang ating gagawin na laang. Pag po napalimit, ay di saka po natin naakatin mga kaparmbin.
Bahala na. Saka namin naakatan.
Ito po ay ano na, yung kasali na sa ano, contest po ito. Ito na po yun. Tuloy na po ang ating pagkatanim din eh. Tamang-tama ito. Mataba po naman ating lupa, ay di titingnan po natin kung tayo magdadagdag ng pataba. Isang araw po. Ito po ay madali lang, parang 45 days lang po ay ano. Napapakinabangan na po ito, mabilis pagkakitaan po. Pichay mustasa po. Parang malimit din ah. Parang <laughs> malimit mi dyan ah. Wala na ito eh.
Wala nga ako makita.
Ah, wala.
Meron pa yata doon. Wala na ba?
Wala na.
Ay, di tama. Pagka ano, di doon ililipat yung mapapalimit.
Ganun lang po. Tamang-tama oh. Yan ang ganda ng ating pagka araro po. Bigla namang umulan. Yeah, yari na po.
Uy, aba!
Ano yan? Aso.
Yung aso.
Yari na po ang mustasa.
Nasaan kaya yun?
Nandyan lang yun.
Hindi kita.
Tara, doon sa kabila naman. Para po yung mga ano ay. Mga bigay po ng DA na pananim. Ay wala nga pong sumali, di tayo na lang. Ang pichay po pala ay ano, may kulay po. Yung mustasa po ay wala. Ito po yung pichay po mga kaparmbin. Ang dami din po. Tara dito tayo. Mi. Dito po sa kabila naman tayo. Ito ang maganda kita.
Ratatatatatat.
Mi.
Oh, butas. Ang dami.
Nasaan? <laughs>
Nabaril.
Ito po ang kita mga kaparmbin.
Hindi ko ka rin kita.
Eh,
Ayun kita.
hindi ito nakakalito. Yan. Para tayo lang nagsasabog ng abono. Ah. Sumibol po kayo ha.
Hindi nakaklay kayin.
Ay hindi na.
Baka mapisan.
Ay, pag kinalakay.
<laughs> Kinakay-kay.
Ay, wag, hindi nakakalikibuin yan. Babayaan na natin yan.
Di walang tabo ng puno. Ay, sa bagay sa kanilang pipindutin.
Oo, saka natin ayusin yan pagka talagang kasi maganda.
Ay, ang dami nilaglag. Oh. Nilalaglag daddy sa bangbang.
Adin, ayo.
Ang dami. Oh.
Yan, ang bilis po naman na ito.
Dalawang araw si Bulyan.
Dito, ganito. Yan. Ayos na po mga FarmVin, ang ating sabog tanim po na pechay at mustasa. Bali, i-update ko na lang po ulit kayo dito. Kung sumibol po, mga ilang araw po ito, siguro 3 o 4 na araw. Update ko po kayo kung sumibol. Si Mami naman po ay matanim ng labanos po at ako po ay magagrass cutter doon. Tatapusin ko po yung nasimulan po natin kanina umaga. Tara mi. Yan. Para bukas iba namang trabaho po. Kita. Yan.
Kita.
Bali, 4 na hanay po. Isang plat. Dagdagan na lang po ng lupa pagka nalabas ang ano.
Ari po hindi expert. Ari po testing sa
Testing lang po ari.
Hindi po ako marunong magtanim ng labanos. Pag ari lumaman ay DJ jackpot. May pangkinilaw.
Mailaw po sa sinigang ano.
Kinilaw ka.
Ah, masarap daw kinilaw. Mapait na matay, parang may maano sa mata ano, maanghang ano.
Nilalamas yun ng asin.
Ay. Ba't pag minsan ay maanghang ang labanos?
Tapos, ay paano nga ay yung parang may lawa-lawa.
Lawa-lawa ba?
Yung sapot.
Hindi, yung parang naturok ba sa dila?
Ay ano yun, yung hindi fresh.
Ay hindi, ay, kumbaga ano na yun.
Layot na. Pero pag fresh, wala kang matitikman ganun.
Layot. Sariwa ano. Diyan po muna si mami, doon ako mag-grass cutter po. Bali, ito na lang po ang ating grass cutterin. Kakaunti na. Tatapusin na po muna natin yan. Nabasa po yung ating grass cutter kaninang umaga. Oh. Nakatapos na po tayo mga FarmVin. Nakaisang luang po tayo simula umaga. Ito po yung tinapos natin ngayong hapon po. Ayos na po ito.